XyrielManabat na isa sa mga bumida sa mystery series na Senior High at ang sequel nito na High Street, kamakailan lang ay nagpakita ng napakastilong reaksyon matapos siyang ikumpara sa co-star na si Andrea Brillantes. Ang isyong ito ay nag-ugat nang isang netizen ang nagsabi sa Instagram na mas hot si Andrea Brillantes kaysa kay Xyriel. Imbis na patulan o magpakita ng negativity, simple at maikli lang ang naging sagot ni Xyriel sa komento. "Agree 100%." Isang sagot na nagpapakita ng kanyang kumpiyansa sa sarili at respeto para kay Andrea. Nakita natin kung gaano siya kaklase sa pagtugon. Ipinapakita na hindi siya nag-aalintana sa mga ganitong komento na tila may layuning gawing kompetisyon ang dalawang aktres. Napansin din ng netizens kung paano niya dinadala ang mga isyong ito ng may maturity na patunay ng kanyang pagiging tunay na propesyonal. Bukod dito, hindi rin bago kay Xyriel ang makatanggap ng mga negatibong komento. Sa isa pang post, may netizen na nag-akusa na marami daw siyang ipinagawang cosmetic enhancement sa mukha. Matapang itong hinarap ni Xyriel na dati na ring umamin na dumaan siya sa insecurities noong kanyang kabataan. Sa isang interview, ibinahagi niya na sa kabila ng kanyang tagumpay bilang isang child star, may mga nagsasabi noon na magaling kang aktres pero hindi ka maganda, dahilan kung bakit bumaba ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Ngunit mukhang natutunan na ni Xyriel na yakapin ang kanyang uniqueness at tumayo ng may kumpiyansa. Kamakailan lang, isang milestone ang nangyari sa kanya nang i-repost ng American pop star na si Sabrina Carpenter ang kanyang TikTok video. Kitang-kita sa kanyang Instagram story ang saya at excitement ni Xyriel na sinabing, "Iiyak ako, iiyak ako talaga, sige." Kasama ang mga emojis ng pag-iyak at ngiti, isang reaksyon ng tuwa sa pagkakataon. Nagpapakita ito ng dalawang bagay tungkol kay Xyriel. Una, kaya niyang tumayo sa gitna ng mga kritisismo na hindi nagpapadala sa mga negatibong pahayag. Pangalawa, may tiwala siya sa sarili na tinuturing ang sarili niyang tagumpay. Hindi lang sa showbiz, kundi pati na rin sa pagbuo ng sarili niyang brand online. Ang support mula sa international star na si Sabrina Carpenter ay patunay ng kanyang global appeal, lalo na sa mga kabataang followers niya. Ang pagtanggap ni Xyriel sa mga comparison comments ay isang magandang halimbawa sa mga kabataan ngayon. Ipinapakita niyang hindi mo kailangan pumatol o magpaapekto sa mga comparisons at pwede mo itong i-handle with grace at positivity. Sa kabila ng pagiging showbiz personality, alam niya kung paano maging isang tunay na role model.
Sa patuloy na pag-angat ng karera ni Xyriel at Andrea, hindi na bago sa showbiz ang ganitong klaseng pagkukumpara sa mga artista. Ngunit sa huli, pareho silang nagsusumikap at umaangat sa kani-kanilang larangan. Sa dami ng mga trabaho sa showbiz, mas makabuluhan na mag-focus sa sarili nilang journeys kaysa sa mga comparisons na hatid ng ilang netizens. Huwag palampasin ang mga susunod na updates sa buhay ni Xyriel at Andrea dito lang sa Kita-Kits Showbiz Channel. Kung gusto mo pa ng ganitong mga balita at analysis, make sure to subscribe and hit that notification bell para updated ka palagi sa latest showbiz chika. Ano ang thoughts mo sa classy response ni Xyriel? I-comment na yan sa baba at let's talk. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!